Ah, tricycle ang sakay nito.
Dalawang single, tricycle.
Dalawang single, saka ano, galing po to sa kabila, mga kabukid. Dun sa dulo. So, ang sakay ni Kuya, tricycle na kolong-kolong, tsaka dalawang single. Malaki kasi yung sa kanya, trailer eh. Oh.
Ito na sa 150 ako,
Ayan po. Ay, liliko. Sabay liko. Ang galing, oh. Sakto, oh. Ang daming may sasakay ito. Sulit yung biyahe ni Kuya. Dalawang single, mga kabukid, tsaka isang motor na may kolong-kolong. Ayan, kolong-kolong ang tawag dito. Ayan, may galing pa doon sa dulo. Merong nakapila doon sa dulo tsaka dito. Bali, dalawa sila. Kuya, saan ka galing, kuya?
Fernando pa ako, sir.
San Fernando, saan ka pupunta? Dito sa Ah, San Miguel.
Miguel. Oo.
Single yun sa'yo?
Oo.
Magkano yung ano, single? Magkano yung bayad sa single?
150. Mura na yun.
Oo, mura na nga yun. Madami kayo sabay-sabay eh. Yung isa nung kanina, 300 eh.
Hirap yung buhay ngayon.
Saka yung ano, yung kolong-kolong, magkano kaya yung kolong-kolong? 150, madami naman silang sabay-sabay, mga kabukid. Pero pagka isa ka lang, parang special. Yung kanina, 300. Ganda, oh. Safety, safety. Safety, safety, mga. Tas meron pa sila doon, ayun, yung ano, yung bangka, mga kabukid, namamasada din doon. Doon sila umiikot. Pwede dyan yung four wheels, kuya, ano? Pagka po four wheels, pwede ba nating malaman para sa mga makakapanood dito, para may idea sila? Magkano po ba yung charge nyo?
400, kuya.
Magkano po?
400.
400.
Ayun, kung mayaman, pwede dagdagan.
Ah, pwedeng magbigay ng tip, ano? Ay, doon sa kolong-kolong po, magkano yung single po? 250. Saka ito, 150. Tulong-tulong sila. May driver ng roto, tapos meron siyang tiga-baba, mga kabukid, oh.
Ay.
Doon na dinaan, oh.
Alright, kaysa sa umikot ka, malayo pa iikutan mo. Eh, inuulit ko mga kabukid. Ito yung Candaba Swamp, yung Pinak. Papuntang San Miguel, Bulacan. Saka ito sa kabila, papuntang ano to, San Fernando, Pampanga. So yung iba na hindi nila alam na not passable na dito, dito pa rin sila nakakadaan. Kaya ang ginagawa, sinasakay na lang ganito yung mga sasakyan nila. Pagka yung tao lang, 50 lang yata yung charge nila. Ayan, yung kanina, yung 4 wheels, pwede daw 400. Tapos pwede daw, pagka yung maraming, may mayaman, pwede daw magdagdag. Boss, ingat ah. Kuya, saan ito kuya? Saan po kayo galing?
San Fernando din.
San Fernando, tapos saan po ang punta nyo?
San Miguel.
Ah, hindi nyo po alam na hindi na nakakadaan dito?
Hindi, dumaan na rin ako kanina umaga dito.
Kanina umaga pwede pa ano?
Hindi, pero kaya pa, pero doon, sa dulo hindi kaya.
Mahirap na doon. Malalim na.
Eh, ngayon, lalong lumalim.
Ah. Sige po, salamat. Ingat.
Minus 50.
<laughs> May minus ba? May natanggal.
Sige, sa amin na lang, sa minus 50. Hindi, lagay ko muna.
Hindi, pwede naman. Nakasulpak lang naman yun.
Kaya kaya, puta mga anak ko dyan pag-ibigay.
Saan po kayo ni Kuya, te? Saan po kayo galing, te?
San Fernando rin po.
Ah, tapos saan po kayo uwi?
San Miguel din po.
San Miguel po. Ingat po kayo, te. Ah. Salamat po. Halos galing sila ng San Fernando mga kabukid, papunta halos punta sila ng San Miguel, Bulacan. Dito kasi yung pinakamalapit na way eh.